Sagot! Ha? Sasalbayahin mo pa to. O, magkaibigan tayo. Huwag ka mananalbahin ng tao, ha? Kapre ka. O, uusap tayo, ha? Mag-uusap tayo, ha? Alisin ko ang kamay sa batang ito. Huwag kang aalis dyan, ha? Pag sinabi ko umalis, saka ka lang aalis, ha? Bait ka. Babait ka na mula ngayon. Inuutusan kita. Kaya kitang utusan? Bakit? Takot ka sa akin? Bakit? Ha? Mabait ka. Pero sa akin, mabait ka. Susunod ka sa akin. Lahat na sasabihin ko sa'yo, naiutos ko sa'yo, susundin mo. Magkaibigan na tayo ngayon. Huwag ka mananakit, ha? Siya, pagalingin mo yan. Pagalingin mo. Sige. Galaw, galaw mo ang kamay niyan at pagalingin mo yan. Pagalingin mo. Hmm, hindi maganda yan, ha? Hmm, pagalingin mo siya. Huwag mo siyang susundan. Natatakot eh, ha? Hmm, saan kang puno? Saan puno ka nakatira?
Doon sa malaking puno.
Sa malaking puno. Saan yon?
Malapit sa clubhouse.
Malapit sa clubhouse? Hindi daw. Saan?
Doon sa pinakadulo sa amin.
Pinakamadulo daw doon sa inyo. Sa malapit sa bahay ng bata?
Doon, doon sa may, doon sa may may bangin.
Saan? Sa probinsya?
Saan, saan may bangin?
Diyan sa Aldea? Saan kaya doon? Puno. Siya ay sa pinakadulo.
Doon sa pinakadulo.
Saan yun?
Nakita mo yung batang yan? Anong ginagawa ng batang yan? Ba't mo nakatuwaan? Ha?
Nag-iikot sila eh. Nakita ko sila.
Ah, nag-iikot sila. Eh ngayon, ikaw gay mapapagkatiwalaan kung hindi ka mananakit ng mga tao. Kausapin kita, bakit kita natawag? May kapangyarihan ba ako? Malakas ba? Takot ka doon sa kapangyarihan kong yon? Sasaktan mo ba ako? Bakit? Sagot. Bakit?
Hindi kita kaya.
Mabait ka. Babait ka na. Pwede tayong maging magkaibigan. Pero hindi ka mananakit. Susunod ka sa lahat ng iniutos ko.
Papagalingin mo yung batang yan, ha? Pwede tayo maging magkaibigan? Hmm, namatawa siya, natawa rin ako. Nakikita mo ako. Nakikita kita. Ano ka ulit? Ano ka ulit?
Kapre.
Hmm. Mawawala na sakit ng batang yan? Gusto kitang pangalanan para pag tinawag kita, ano gusto mong pangalan? Ikaw ang magsabi. Hindi ko ng kaibigan. Bakit gano'n? Ang mga kaibigan ko, kapre. <laughs> Bakit gano'n? Kayo mga naging kaibigan ko. Pero mababait silang kaibigan natin. Mas tunay silang kaibigan kaysa sa tao. Kaya siguro wala akong kaibigan.
Eh, ako naman.
Mm. Oh, yeah. <laughs> Anong pangalan na gusto mo?
<laughs> Hindi naman ako kapre.
Oh. Anong pangalan na gusto mo?
Lalaki ba siya o babae?
Ang kapre ay lalaki.
Ay, lalaki.
Lalaki nga ba? Lalaki ka ang kapre? Anong pangalan na gusto mo ibinyag ko sa iyo? At pag tinawag kita ng tatlong beses, darating ka, ha? Susunod ka sa lahat ng iniuutos ko, ha? Anong gusto mo pangalan? Pili. Ha? Anong gusto mong pangalan? Anong gusto mo ipangalan ko sa'yo? Ha? Ang dami ko na kasing kaibigan na kapre. Ikaw na lang si ano? Si... Si... <laughs> Sino kaya maganda? Ano maganda pangalan? Ba, yung... Pre na lang. Pre! Pre, lika rito. Pag ginanong kita ng tatlong beses, darating ka, ha? Promise? Sige nga, taas mo ang kamay mo kung talagang darating ka. Pre, dadating ka. Susunod ka sa lahat ng iniutos ko. Ha? Oh. Ang pangalan mo mula ngayon ay kaibigang Kapre, Pre. Pre na lang. Pre, lika rito. Pag tinawag kita ng tatlong beses, kahit nasan ako, darating ka, ha? Promise? Hmm, tulungan mo ako, ha, na makapagpagaling pa, ha? Tapos, yung mga katulad mo, huwag magagalit sa akin. Nakikita ko nga talaga mga kapre. No, eh. Anak ba ako ng kapre? Anak ba ako sa ibang mundo? Oh, talaga. Kahit na namatay ang nanay ko, kitang-kita ko binubuhat yung kabaong nanay. Sinabi ko sa kanila, nakita nila lahat na maangat. Tapos nagtumbahan ng mga bulaklak. Yung isang kapatid ko, gontik ng mabangga. O, paano, pre? Pre! Ang pangalan mo sa akin, ha, pre? Pag tinawag kita ng tatlong beses, kahit nasan ako, darating ka. Tutulungan mo ako. O, halika, bati na tayo. Mulat na, gagaling na to. Konting ano na lang to. Nag-iba na ang lagnat. Hawakan mo.